Ngayon, espesyal na araw dahil third birthday ng anak ko. Pero hindi ito tungkol sa bonggang handaan ha, kundi sa simpleng selebrasyon na puno ng pagmamahalan. At ngayong araw nga ito, eh nag-request ako ng leave para kahit papaano, eh ma-celebrate namin ang birthday ng anak ko. Napag-usapan nga namin ni Missus na kahit pansit lang tapos adobo, eh sakto na. Sabi nga nila, ang pansit pampahaba ng buhay. Kaya sana humaba rin ang pasensya ni Missus sa akin. Bilang magulang, madalas iniisip natin kung sapat ba ang naibibigay natin. Pero ang totoo, ang pinakamahalagang regalo para sa anak ay hindi laruan o malaking party, kundi oras, presence, at pagmamahal. Yun lang tatatak sa puso nila habang lumalaki sila. Minsan, mas nagiging meaningful pa ang mga simpleng okasyon kesa sa mga engrande. Shoutout nga pala sa nagtinda kay Missus dahil kilala namin siya. Shoutout sa iyo, Ate Miray. So ayan guys, dito kami bumibili sa Fridos Meat Shop. So ayan, sunod naman na pinuntahan namin, eh naisipan ni Missus na bumili muna ng gamot dito nga sa Rose Pharmacy. Ayan, tumakbo na nga si Missus Next naman, eh pupunta na kami ng palengke para doon bumili ng pangpansit. Pansit, pampahaba ng buhay. Brought to you by Uncle Drew dot P H. Uncle mo, Uncle ko, Uncle nating lahat, Uncle Drew dot P H. So ayan, sumingit pa yung advertise natin mga idol. So ito na nga, dito naisipan namin ni Missus na bumili ng pangpansit. So ito na nga, naisip ko, hindi naman talaga kailangan gumastos ng malaki para maging memorable ang isang birthday. Kami ni Missus, naisipan lang namin magluto ng pansit at adobo. Simple pero espesyal kasi galing sa aming mga puso. At andito na nga tayo sa exciting part. At ako nga ang nagluto ng pansit, si Missus naman ang sa adobo. Siyempre, teamwork makes the dream work. At ito na nga, hindi namin inaasahan na may bibisita pala sa amin. Dahil alam nila na birthday ngayon ng pinsan nila. At kasama nga ng mga pinsan nila na dumating, sina Lola Lourdes niya at ang muma niya o tita kung tawag. At hindi namin inaasahan na may mga dala pala sila, na may dalang cake, ulam, at softdrinks pa. Kapag birthday talaga, ramdam ang suporta ng pamilya.
Thank you, Lola, Auntie.
Ma mahuyop pwede ah.
Thank you.
Mahuyop pwede, mahuyop.
Ita kulang.
Eh.
Parang delivery si Lola at Tita, pero masarap kasi libre. Thank you!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Madagmit, madagmit.
Yay!
Dami pa.
Simple lang ang dala nila, pero grabe ang dagdag na saya. Kasi ang totoong halaga, hindi sa dami ng pagkain, kundi sa pagsama-sama. Happy third birthday, anak! Sana lumaki kang mabait, masayahin, at puno ng pagmamahal.
It wish namon, sana diri ma, ano it, kinasakit.
Kinasakit. Bubuelat lawas.
At para sa lahat ng nanonood, tandaan, hindi sukatan ng tunay na saya ang laki ng handa, kundi ang samahan ng pamilya. Simple lang ang handa, pansit, adobo, cake at softdrinks, pero sobra ang tawanan at bonding. Ang tunay na handa, hindi yung pagkain sa mesa, kundi yung suporta ng pamilya sa bawat isa. Para sa lahat ng nakapanood hanggang dito, maraming salamat po sa inyong suporta.